Walang nangyayari, nakatenga. Yung mga ibang mga bakal doon, nakakalat, kinakalawang na, walang nagtatrabaho. And yun nga, yung inconvenience sa pedestrian, no? Kasi syempre, dahil maraming mga harang, maraming mga barrier, yung construction site, nakatenga na lang doon. Yung mga commuter natin, yung mga pedestrian natin, ang layo ng iniikot.
Magandang gabi po sa lahat ng mga kasikap natin, Mapaluzon, Visayas at Mindanao, at sa mga kasikap natin dyan sa abroad, mga OFW, magandang gabi po sa inyong lahat. Breaking news na naman po tayo mga kasikap. So, unti-unti na pong ipinupull out ng BF Corporation yung kanilang mga kagamitan sa Unified Grand Central Common Station. Kung matatandaan po natin, nung nakaraang Lunes, March 3, ay ininspeksyon po ni Secretary Vince Dizon yung mismong common station at doon nga niya nakita yung mga materyales na nakaambala mismo. So napagdesisyonan na i-terminate na yung BF Corporation at palitan ng ibang contractor. So ayan po yung topic natin ngayon at ipapakita ko sa inyo. So bago tayo magtungo doon, muli po ako maglalambing na sana pa-like po. At sa mga kasikap natin na di pa nakakapag-subscribe at willing po kayo na sumuporta sa akin, i-click lang po natin dyan sa baba sa kanan yung subscribe at yung notification bell icon. Bell all po natin para always na lagi tayong manonotify sa aking mga bagong upload.
Walang nangyayari, nakatenga. Yung mga ibang mga bakal doon, nakakalat, kinakalawang na, walang nagtatrabaho. And yun nga, yung inconvenience sa pedestrian, no? Kasi syempre, dahil maraming mga harang, maraming mga barrier, yung construction site, nakatenga na lang doon. Yung mga commuter natin, yung mga pedestrian natin, ang layo ng iniikot.
Ganito inilarawan ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon ang kanyang mga nakita sa ginawang inspeksyon sa Unified Grand Central Common Station sa Quezon City. Ang proyektong ito ang magdudugtong sana sa MRT3, LRT1 at ang ginagawang MRT7 upang hindi na bumaba ang mga pasahero para lang lumipat ng tren. Noong Lunes ng hapon, March 3, opisyal na ininspeksyon ni Secretary Dizon ang proyekto. At dahil sa kanyang nakita, nagdesisyon ito na i-terminate na o tapusin ang kontrata sa kasalukuyang kontraktor nito na BF Corporation. Ayon sa kalihim, ayaw man niyang umabot sa pagsasampa ng kaso sa kontraktor dahil sa naging delay ng proyekto. Ang BF Corporation ay pagmamayari ng yumaong si Bayani Fernando na nagsilbi ring chairman ng Metropolitan Manila Development Authority.
Kapag na-terminate ang kontrata ng proyekto, hahanapan ulit ito ng bagong kontraktor sa pamamagitan ng bidding process at awarding. Kung babalikan ang kasaysayan nito, 2011 pa nagsimulang planuhin ang proyekto. 2017 nang mapagkasunduan ang lokasyon nito sa pagitan ng SM North at Trinoma. 2019 nang mai-award ang proyekto sa BF Corporation. At sinabi ng DOTR na bubuksan ito noong 2021 pero dahil sa pandemya na delay ang pagbubukas. So natapos na nating ipakita dito sa taas, dadako naman tayo dito sa baba sa kanan at ipapakita ko sa inyo yung makipot na daanan dito sa ilalim patungo dun sa SM North EDSA. So tara, let's go! Mula dito sa MRT3 North Avenue Station, papasok tayo dito. Ayan. Sarado pa yung Ayala Malls. So dito muna. So ito yung dating babaan. Escalator po yan dyan. Dito sa taas, ito yung makipot na daanan patungo doon. Pansin natin na gwardiya na lang yung nakikita natin bantay dyan. Wala na yung ibang mga workers ng BF Corporation. So nandito pa yung mga container nila na nagsilbing opisina at barracks na din, ano. So yan yung viaduct ng mula doon sa Unified, parang turn back guideway din to na patungo dito sa MRT3. So bababa na tayo at ipapakita ko dito sa ilalim. Ito yung hagdan patungo dito kung saan dumadaan yung mga kababayan natin patungo dito sa SM North EDSA. Ito yung mga nagsisilbing opisina ng BF Corporation. Tulak sasakyan. Kung mapapansin natin mga kasikap, mas bumuti pa nga ito ngayon, no? Kumpara sa dati na talagang napakadilim, mapanghi at makipot tong daanan na to dito. Kumpara ngayon na medyo maliwalas at nagkaroon ng liwanag.
Ito yung nagsilbing barracks ng BF Corporation dito sa kaliwa natin na binakuran nila para na nakabukod lang yung daanan ng tao na ginawa nilang sidewalk. May mga ilan-ilan pa silang mga gamit dito at mga materyales na hindi pa napupull out. So ito yung part na makipot sa. At nandito na nga tayo sa may mismong Unified Grand Central Common Station. So ito yung pinaka pasukan nila patungo dun sa loob ng kanilang barracks. Meron pang security na nakabantay dito. So dito sa kanan, ito yung binakuran nila ng lona. So ayun na naman yung elevated walkway na ginagawa na magsisilbing access sa mga galing dito sa Landmark Trinoma. Ito mga kasikap yung lagay ngayon dito sa ilalim. So sa ngayon, hinahanapan pa nila ng contractor na gagawa dito, no? Kapalit ng BF Corporation Construction. Ito yung mga scaffolding na nakatenga dito sa ilalim. Hagdan nila patungo dun sa taas. So hindi pa nila natapos yung paggawa ng mga downspout drain pipe. So medyo gumanda na rin dito sa ilalim, no, sa part na to. Ito yung dating daanan na napakakipot. Halos isang tao lang nakakaraan dito. Diyan sa ilalim makita natin yung mga concrete barrier tsaka yung iba nilang mga materials. Dito naman sa kanan, ito na yung sa North EDSA Common Station ng MRT7.
Medyo madilim sa part na to. Ito yung may ginagawa sila dito, no? Nagre-rebar sila sa part na to at yung mga iba pa nandun sa gitna. Maging dito mga kasikap, hindi pa tapos nila yung mga downspout na ginagawa. Drain pipe patungo dito. Yung ginagawa naman dito mga kasikap, ito yung sa pier columns ng MRT7 turnback guideway. Nagkakaroon na sila ng platform para sa coping beam na gagawin dito, no? May mga steel column na rin dito, no? At hanggang doon. So madami na to dito. Nilagyan na rin nila dito ng mga net protection sa mga tumatawid. So ito yun mga kasikap, yung sa BF Corporation. So wala tayong mga workers na nakikita na gumagawa dito kasi nga ipo-pull out na sila. Sa MRT7 turnback guideway po itong construction na to dito. Ang sasalo po niyan ay dun sa kabila, sa West Avenue. So maging dito mga kasikap, ito yung sa BF Construction, eh nagpo-pull out na rin sila dito, ano. Yan, tinatanggal na nila yung mga materyales na nandito ngayon. Pati yung steel box girders na nando doon, wala na rin, ano. Dito yung mga iba nilang mga workers ng BF Construction, busy at kiniklear na nila tong lugar na to bago nila iwan. SM North EDSA. EDSA northbound at southbound. So, dito naman tayo mga kasikap.
Sa madami din silang mga naiwan na gagawin pa dito, no? Maging dito sa ilalim, ayan, nakatenga at wala na. May mga construction pa sila ginagawa doon, yung tatlong magkakabahagi na iniwan nila at hindi natapos. So ito yung gitna. So wala na tayong makikita mga workers dito. Ayan, mga engineers. Ayan yung ginagawa nila ang footbridge na i-connect dito, no? Patungo dyan sa Dream World Hotel. Ayan, dito yan i-connect yung footbridge na yan. Patungo dyan sa Dream World Hotel. So magkakaroon pa sila dito ng columns, no? Ayan yung sinasabi ko sa inyo na natenga at iniwan na lang ng BF Construction. So hanggang dun, yung daanan ng P2P bus. So dako na tayo dito sa baba. Ito naman yung mga columns na to, yung dalawa na tatawid dito sa West Avenue para sa turnback guideway. So hindi pa nalalagyan ng coping beam para mount. So ito yung tatayugang dalawang pier dito sa southbound. At ayun nga sa kabila, sa northbound, yung lalagyan na nila ng platform para sa paggawa ng coping beam dito. Bali, balance cantilever construction daw po yung gagawin dito kasi napakahaba ng span na yan patungo dun sa kabila. So hindi na sila nag-drill dyan sa gitna para hindi na maantala yung LRT1 na yan. So ito naman mga kasikap yung West Avenue mula dito hanggang dun sa Examiner Street. So ito na yung update ngayon dito, ano. Ito yung West Avenue Elevated Turnback Guideway. Pati ibang lahi din pala nagvi-vendors na dito, ano. So nandito na tayo sa ilalim Unified Grand Central Common Station. So, pakita ko ulit yung footbridge na ginagawa nila.
So dito sa ilalim mga kasikap, so ito yung iniwan nila, no? Ito yung tatlong magkakabahagi na parang pundasyon na ngayon nakatenga at wala nang gumagawa. So mula dito patungo doon, no? Maging dito mga kasikap is sila pa dapat yung mag-aayos niyan, eh, hindi na rin natapos. Yan. Pakita ko pong muli bago tayo mag-end ng ating video. So MRT3 North Avenue Station na yan doon. Ito yung Unified Grand Central Common Station na dito tayo sa ilalim na bahagi, no? Ayan yung bandang gitna busway. So ngayon ay nakasarado pa rin yan. At wala na tayong nakikitang mga workers na gumagawa na tauhan ng BF Construction. Hanggang dito na lang po itong video natin mga kasikap. Magandang umaga at God bless po sa ating lahat.
Sulatan ko lahat ng mga blanko pahina.